Yo, what up mga idol? Good morning, good morning. So ngayon mga idol is mang mag-aani tayo ng mani. Mangunguha tayo ng mani dito mga idol sa tanim namin. Ayan. May dala na akong lalagyan ng mani mga idol. Dito lang yung banda mga idol sa baba. Ayan, ito yung mais namin mga idol oh. Yung kinakain ng mga uod. Ito po mga idol oh. May natira pa mga idol. Ah. So ngayon mga idol, malapit na tayo sa ating pupuntahan kung saan nandun yung mga mani namin mga idol. Ibang klaseng variety ng mani mga idol kasi may mga kulay yung ano na, buto. Parang uh, violet, white. Ayan, basta iba-ibang klase yung kulay sa loob ng kanyang buto mga idol. So dito tayo ngayon mga idol, banda sa baba na. Mayroon din kami ditong tanim na mga kamuting kahoy dyan sa baba oh. Yan po yung kalsada dun sa baba. Ito yung mga kamuting kahoy namin mga idol oh. Kamuting kahoy. Dito lang din banda yung mga mani. Ayan. Mani. Ito po yung daanan namin mga idol. Dito din ako dadaan pag magmotor mga idol. Aakyat dun sa itaas. Dito na tayo sa mani area. Ito po yung mga mani namin, no. Kulang pa to sa araw pero ano, try natin kung may laman ba tong mani na to mga idol. Yung dito kasi kahapon kinakain ng alaga naming baka. Ito, may mga ano na, bakas ng daga. Ayan oh, kinakain na ng daga. Ayan, hanap tayo sa baba tayo, sa baba. Sa baba muna tayo magkukuha ng mani. Dito. Dito muna tayo. Ay, dito po yung mani namin, oh. Tingnan natin kung may laman ba to. Pag walang laman mga idol, hindi na lang natin ituloy. Ayan, oh. Ay, may laman. May laman mga idol, pwede nang anihin. Ayan, oh.
May laman na. Pero okay na to. Mga ano tayo, mang mangunguha tayo ng mani. Ayan ito oh. Oh. Ito. Tingnan natin. Oh, ang dami. Dami mga idol oh. Daming laman. Dali natin sa city mga idol. Diyan natin ilalagay. Hanap tayo dito. Ito pa. May mga laman na mga idol. Pwede na palang ano to anihin. Hmm, dami laman. Dami laman oh. Ang dami ng laman. Mayroon pa oh, natira. Hmm? Tat dalawa, tatlo, apat, lima. Ang dami pang laman. Yan. Yan po, mga mani namin mga idol. Tapos sa taas. Ito na naman. Medyo marami to. Kasi laki puno. Marami nga. <clears throat> Meron pa natira. Yun oh. Hindi pa masyadong marami pero ah kulang para ito sa ano, ah, araw. Pero may laman na. Hmm. Tingnan oh. May laman na mga idol oh. Mani. Mani tayo ngayon dito magmamani. Ibang klase, ibang variety kasi itong mani namin ngayon dito mga idol, kasi dati yung mani namin ang kulay pula. Ngayon iba yung kulay ng mani namin. Meron pang natira dito. Ay, wala na. Wala na. Ito, ito yung ano, marami. Ah. Natin dito mga idol sa ating lagayan. Diyan. Pwede ito anihin sa October fifteen. Hmm? Dami dito mga idol oh. Dami laman oh. Hmm? Tingnan nyo. Dami laman. Kulang pa to sa araw pero pwede na ang anihin. Ayan oh. Ito kulay pula to mga idol. Ano, tingnan natin dito. Marami. Tapos yung ano niya mga idol, yung dahon, pakain ito ng baka.
Hmm, ang dami niyan mga idol, oh. Halos lahat mani niyan. Mani yan mga idol, doon sa taas pa. Andun pa sa kabilang bukid doon. May limat kami ano, mani doon. Hmm. Pula. May pulang mani. Hmm, sarap. Ba? Pwede na pala. Dami. Hmm. Ito mga idol is kulay. Anong kulay ito? Hinalo na kasi namin yung iba-ibang variety dito mga idol. Puti. Ayan o, kulay puti. Kulay puti yan mga idol. Yan lang yan. Ah, ito pa oh. Hmm. Dami oh. Kulay pula. Ito oh. Kulay, ano to? Kulay violet. Ito mayroon pa dito. Hmm, dami. Isang ano lang mga idol oh. Isang puno pero ang daming bunga. Ay, ang daming laman. Hmm. Ito yung kulay violet mga idol. Yan. Madami dito. Ito pa, mga, ang laki ng mga puno. Yan oh, natanggal na. Hmm, tingnan nyo. Isang puno lang yan. Isang puno. Ang daming laman. Yun oh, dalawa tatlong puno lang yan. Ito natin lagay sa ating lagayan. Yan. Kinain ng daga yung iba. Kailangan na to. Anuhin, anihin to kasi may mga daga na kumakain. Yan oh. Ah. Ah. Ito na. Ito, pwede nito anihin. Malaki to. Oh, kunti lang. Ah, marami pala, kakunti. Yan. Mani yan, mani. May mga laman na yung mga mani mga idol. Ah. Yan oh. Mani. Ay. Ito, malaki yung puno mga idol. Tingnan natin kung may laman ba.
Kinain ng mga ano, mga mga uod. Ito malaki to, puno. Tingnan natin kung may laman ba. Ayan. May laman nga oh. Dami oh. Kulang pa kasi ito sa araw mga idol. Ay. Sabi ng mama ko, mag ano ka na doon? Kuha ka na doon, pwede na yung anihin. Ayan na. Pwede na nga, pero may mga ano pa. May mga hindi pa talaga pwedeng kunin. Pero kaso, ano, kinakain na ng mga daga. Ay, ay. Yun oh. Dami na oh. Doon na. Pakain natin ng baka yung ano niya. Baka. Ah. Dami oh, mani oh. Siyan, doon hanggang doon mga idol, mani yan lahat. Ito na naman, tingnan natin kung may laman. Oh, kinakain kasi ng ano, mga rat mga idol. Ayan oh. Ito na. Ito na mga idol, tanggalan na natin ng ano mga idol. Tanggalan natin ng buto. Ay. Oh, tingnan nyo, marami mga idol oh. Dito yung, saan yung nawala yung lagayan ko. Ito pala. Hmm. Kunti lang yung nakuha natin dyan mga idol. So, halos lahat dyan mga idol, mani. Hanggang doon sa taas. Tara, tanggalin natin mga idol.